Hi mga Mars! Magandang araw po sa inyong lahat! For today's vlog naman po ay ipakikita ko po sa inyo yung mga nagawa kong orders. Wala na po akong time na mag-video, kaya yung mga random na video ko na lang po ang aking ipapakita sa inyo, yung mga naluto ko na pong mga pagkain. So, meron po tayong lumpiang gulay, meron tayong pinakbet, meron tayong lumpiang Shanghai, meron tayong barbecue, meron tayong empanada, at meron tayong dalawang bilao ng kakanin. Meron tayong puto, kutsinta, at another barbecue pa po, di ba? Saan pa kayo? Ako lang po lahat ang gumawa niyan. At meron tayong biko at pichi-pichi kasaba. Ganyan po ako kabisi. Kabisi. Kaya wala na pong time na mag-video pa. Ayan ang aking ensaymada na classic. Meron tayong chicken and pork barbecue. So, nagawa na rin po ako dyan ng suman malagkit or sumang makapatong or suman sa lihiya. Diba? Ang daming order sa akin na kaya kong lahat yan na ako lang pong mag-isa. Kaya paminsan-minsan na lang po ako nakakapaggawa ng vlog sa dami po ng aking mga ginagawang pa-order. Tignan nyo naman yung suman ko, di ba? Super yummy! Looks delicious! Oh, saan pa kayo? Nakagawa pa po ako dyan ng ating isang malaking barbecue. Pork barbecue. Napakalaki po ng aking kaldero. Hindi na po nagkasya sa aking malaking lagayan. Kaya nilipat ko sa aking malaking kaldero. So, nagmarinate na po tayo dyan ng barbecue, pork barbecue. Naglagay lang po tayo dyan ng bawang. Naglagay lang po tayo ng paminta. Damihan natin ang paminta para po masarap yung ating pork barbecue. Mga simpleng-simpleng ingredients lang po yung aking mga nilalagay dyan. Naglagay ako ng suka at maglalagay tayo ng konting toyo para naman po maging mapula yung ating barbecue pag atin na po siyang niluto sa ating charcoal. Naglagay na rin po ako ng Knorr powder para wala na po tayong masyadong maraming ingredients na ilalagay.
At maglalagay tayo ng dark brown sugar. Iyan po yung nagpapasarap sa ating barbecue na manamis-namis na Filipino style barbecue. At naglagay na rin po ako ng lemon na pampalasa sa ating pork barbecue. Yan lang po yung mga ingredients na aking ginagamit sa paggagawa ko ng pork barbecue. At pwede rin naman po kayong gumamit ng ketchup. Kung meron po available na ketchup sa inyo, pwede po tayong maglagay ng ketchup. So, mekos-mekos lang tayo mga insan, mga kamars, di ba? Simple-simple lang po yung aking paggagawa ng pork barbecue. So mga kamars, tayo ay magluto naman ng pansit bihon. Nakapaggisa na po ako dyan ng bawang. Ngayon naman po ay ang isusunod ko ay yung ating sibuyas. So mekos-mekos lang po tayo mga kamars. Ganyan lang po kasimple ang pagluluto ng pansit bihon. So pagkatapos po naman na magisa natin yung ating bawang at sibuyas, tayo naman ay maglagay ng tubig. Kayo na po ang magtansya kung gaano kadami ang nalagay niyong tubig. So tayo maglagay naman ng toyo, diba? Oh, Silver Swan, baka naman. Oh, tayo maglagay ng black pepper, diba? Mekos-mekos lang tayo, mga kainsan, mga kamars. So maglagay tayo ng asin. Pagkatapos naman po ay Knorr powder. Chicken po yung aking gamit. 2 tablespoon po ang nilagay ko dyan. So, pinakulo ko lang po yung tubig ng ating pansit bihon. Pagkatapos naman po ay ilalagay na natin yung ating bihon. Para naman po madaling maluto yung ating bihon, dapat kumukulo na yung ating tubig bago natin ilagay yung ating bihon. At alam ko lahat tayo ay marunong magluto ng pansit bihon, diba? Oh, pero yan lang po yung aking simpleng pamamaraan ng pagluluto ko ng pansit bihon. Ganyan lang po kasimple mga kamars. Takpan natin para yung bihon natin ay maluto. Pagkatapos ng ilang minuto ay ating i-check uli yung ating bihon kung okay na. So, at this time ay mekos-mekos lang po ulit tayo mga kamars. O, di ba? Simple-simple lang. O, luto na, malapit na. At tayo ay maglalagay na ng mga Ating gulay, sa ating bihon para naman makulay ang ating lutong bihon. Meron tayong green beans, maglalagay tayo ng carrots, di ba? Kompleto rekado siyan. Super yummy pansit bihon. Favorite ng mga Pilipino, lalo na't kung may handaan. Yan mga Mars, luto na po ang ating pansit at atin lang po siyang mekos-mekos ng konti para naman po yung ating carrots ay maluto. Pagkatapos po naman ay ilalagay natin yung ating repolyo. Panghuli na po natin ilalagay yung repolyo kasi mabilis lang naman pong maluto ang repolyo. So, mekos-mekos lang po ulit tayo at luto na po ang ating pansit bihon. Super yummy and delicious. Yummy! So, ayan naman po yung ating ibang luto na lumpiang Shanghai, yung ating pansit, yung ating lumpiang gulay, at yung ating pork chop. So, di ba? So, yummy ng ating mga luto ngayong araw na ito. Nakakagutom. So, mga Mars, ano pa hinihintay nyo? Magluto na rin kayo ng mga niluto kong pansit, bihon, lumpiang Shanghai, lumpiang gulay, at pork chop. Diba? So, yan lang muna mga Mars. Thank you very much for watching. See you in my next vlog.